Pinayuhan ng Makilala P N P ang mga motorista sa pag-iingat, lalo na kung gabi dahil karamihan sa mga isinasagawang road at box culvert rehabilitation ng Department of Public Works and Highways o D P W H ay nasa bayan ng Makilala. Ayon kay Makilala P N P spokesperson Police Chief Master Sergeant Richie Jesulga na dapat tandaan ng mga motorista ang blow bagets o battery, lights, oil, water, brakes, air, gas or fuel, engine, tires and self bago sila bumiyahe. Huwag anyang magmadali dahil posibleng ito pa ang magdala sa kanila sa kapahamakan. Umapila din sila sa mga kontraktor ng siyam na mga rehabilitation project na nagpapatuloy sa ngayon mula Kidapawan at Makilala na lagyan ng maayos at malinaw na signage o early warning devices.
Butangan jud nato sila og uh, signage, no? Dapat naka relighted gyud siya, no, para at least makita. Then uh, sa atong mga drivers pod, no, nga unta, no, mag-amping uh, ta kanunay, no, uh, maghinay-hinay gyud tag padagan. Ang atong pagdali is mao nay magdala sa atong kamatayon. So i-check na to atong blue baggage atong sakyanan man gud, no, kung pag uh, ato ni pasagdan mao po ni hinungdan nga mao po midala sa atong kamatayon o sa hospital kung di man ta madisgrasya.
Kahapon ay isang motorista ang bumangga sa mga early warning devices ng isa sa mga proyektong box culvert installation sa poblasyon Makilala kung saan nahulog ito sa lagpas tao na tubig na sanhi ng kanyang kamatayan. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.